Sa karapatan natin, sa harap po ng mga makapangyarihang puwersa ng lipunan, mawawala po ang karapatan ng mamamayan. Ang lahat po ng kapangyarihan ng pamahalaan nanggagaling sa mamamayan. At yun po ang aming iginigiit. Ang karapatan ay hindi pa pwedeng labagin, lalo na ng mga makapangyarihan sa pamahalaan. Ito ay dapat ginagarantiya, nirespeto, at pinapasiguro na hindi ito nalalabag, lalo na po na may hawak na kapangyarihan. That's the message kung bakit namin tiniis ang hunger strike, hunger protest for 7 days.
Ang did you expect po na mapapalaya po kayo before?
Did I expect?
What were your expectations? How are you feeling po?
I'm okay, but my expectations, how do I feel now? Parang my expectations were, when you fight kasi the CPP, NPA, NDF, you have no expectations. You just embrace it and you just jump. And we were very ready to spend our holidays here away from our family. We were very ready to do that. And that's very important kasi pinaglalaban natin dito ang ating bansa at ang mga anak natin. And siguro gusto kong magpasalamat sa ating mga kababayan na narinig ang boses ninyo, no? Kasi we're very clear that this is not about us. None of this is about just me and Eric. It's about our country, no? Yung pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan, napakadelikado nun sa isang demokrasya, lalo ang freedom of the press. Freedom of the press is where a lot of our freedoms rest on. In fact, where so many of our human rights rest on. So this is so important na ipaglaban ito. So maraming maraming salamat sa mga kababayan natin na sinabayan tayo dito at yung ang mga even the PMA graduates who issued that statement, no? Also, but basically what we've learned from this is what Eric just said, no? Ang kapangyarihan talaga ng isang bayan ay nanggagaling sa taong bayan. At yung ginawa namin dito ay pag-aalay sa isang bayan na talagang worthy na ipaglaban. So, paglaban natin at mahalin natin ang ating bansa because when you have congressmen like that who are abusive and arrogant and who flout the laws of the land and our constitutional rights, then our democracy is in grave danger.
Ma'am, ang sabi kanina, parang the reason kung ba't nag-grant is because nung bumisita daw, apologetic daw yung parang remorseful daw kayo.
Hindi siya nagsulat, ako nagsulat.
I never, yeah, it was Eric. So what they came kasi to us and said that you have to write a letter of apology before we release you. No? And I said no to that. But Eric felt naman, okay, go ahead, go ahead.
Explain ko na lang ako. Yung ginawa ko pong sulat, ang aking paghingi ng kapatawaran sa komitiba ng Kongreso ay hindi dahil ako'y nagtanong ng maling datos, sapagkat ang pagtatanong mali man o tama ang datos sa public expenditure ay karapatan ng mamamahayag at mamamayan. May source man o wala. That is very basic. At ang katungkulan na nasa pamahalaan at mga may kapangyarihan ay dapat maging transparent at accountable, hindi para maging persecutor ng mamamayan. Pangalawa, I said sorry and I apologize for my disrespectful behavior sa pagsigaw ko ng kangaroo court sa kanila, sapagkat yun ay burst of emotion sa panahon na nagpapaliwanag kami, binubusalan kami. Sa panahon ay pinapaliwanag namin ang batas ng konstitusyon ay mas mataas kaysa Kongreso at sino mang nasa pamahalaan, hindi kami pinapakinggan. So para sa akin, I should be more professional in asserting my arguments, but in a situation kung saan nilulupig at binubusalan ka at ginagamitan ka ng weight ng kapangyarihan, ay hindi po pwedeng makontrol mo ang emosyon mo. Kaya doon ako naghingi ng sorry. But I did not retract, I will not retract. Nang sinasabi ko ngayon sa inyong harap na may source man o wala ang mamamahayag, may Sotto law man o wala, ang dapat katungkulan ng Kongreso at ng lahat ng mamamayan, ang lahat na nasa pamahalaan, including the President, including the lowest official of the land, is to be transparent and accountable to the people. So ang pagtatanong ko po sa 1.8 billion na hindi fake news, yun ay pagtatanong. Hindi po dapat tinatulan yon. Hindi po dapat kami kinulong, dapat sinagot ng maayos. Kasi ang totoo lang, may naiwan pang mahigit 2 billion pala. Nagkamali ako sa datos pero hindi ako nagkamali sa katotohanan. Mahigit 2 billion pa ang budget allocated for travel. At remaining is only 3 weeks. Anong gagawin nila sa 2 billion? Ikukulong ulit kami kapag nagtanong kami ulit? So may source o wala, accredited ka ng KBP o hindi, ang pagpapahayag at pagiging mamamahayag ay tungkuling kilalanin ng gobyerno yan at Estado. Yan ang counter-check sa power of the state and the government.
Sir, sabi ni Congressman Tambunting, nireveal niya raw po yung source ninyo.
That is his version. That is his story.
That is,
O, so wala ko.
Well, he stand by it. Ang aking sasabihin sa inyo, I will protect the source.
Pero nireveal nyo nga po, sir, kay Gus Tambunting.
Story niya yon. I did not reveal any names. So sabi niya, may nireveal na names. We talk about it. Sabi niya, in confidence, ay papakinggan niya ako. I did not expect na may sasabihin siyang mga bagay na maglalabag sa confidence ng aming pag-uusap. Ang sagot ko, if Congressman Tambunting said na may source siya, sa sinabi ko, story niya yon.
So wala po kayong binigay na pangalan.
So wala.
I am standing by the Sotto law. I will not reveal my source.
Ma'am, sir, last reaction na lang po. Meron na po hinain na po panukala na layong kanselahin po yung prangkisa ng SMNI and magsa-start po itinggil ito next week. Cancellation, revocation po ng franchise.
I'm not privy kasi to the details, no?
But what's your reaction na lang po? Stemming from
Syempre, it makes me sad because I worked at the SMNI and I know that SMNI is really for nation building, no? And we're the only station that talks about a burning issue that other media companies don't even touch. And I'm talking about the CPP, NPA, NDF na ninanakaw ang mga anak natin, no? Libo, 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 hindi na natin maibilang na nang tatlong nandyan ay nasa Kongreso. Si France Castro ng Alliance of Concerned Teachers, ang si Arlene Brosas ng Gabriela at si Raul Manuel ng Kabataan.
Raul Manuel.
Nandyan sa loob ng Kongreso ang mga coddlers ng mga komunistang terorista at mga top recruiters ng mga anak natin na kung saan ang mga anak natin ay nagkandamatay for over half a century. Diba? So dapat tigilan na natin yan. So this is why I really think that SMNI, if you close it down, no, I know who is behind it, and I know it is the CPP, NPA, NDF. And sadly, they have used Congress, no, to as their ally and as their cover to do this.
Kaya kami nalulungkot.
No? Yeah.
Kamusta yung hunger strike niyo?
Oh, grabe. Oh, yes, ayos. Ayos siya. Kasi, yeah.
Nagugutom, matamlay, pero grabe yung suporta po ng mamamayan, including sa abroad, ang Filipino communities.
It ends today.
At 24 hours, 160 signatories ng mga PMA graduates. At terrible, still counting on. Sana po ang Christmas wish namin ay hindi na po mananatili ang paggamit ng totoong kalaban ng gobyerno sa Kongreso. At sana po ay magkaroon po ng paglilinaw sa kaisipan at damdamin ng pamunuan ng Kongreso that the CPP, NPA, NDF is not only operating in the armed area, sa red area. Nandito sila sa loob ng Kongreso and the threat against the sovereignty of the state is being threatened. Imagine every year they can access around 100 million of funds sa ating pondo at ginagamit ito para sa pagre-recruit ng kabataan at pagpondo sa NPA. I should know. Pag tinanong ako red tagging ba ito, how can that be red tagging? Direct personal knowledge ko yan for 21 years sa CPP, NPA, NDF. Mapapansin nyo, lumalabas sila France Castro, Raul Manuel at si Arlene Brosas kapag nandyan ako sa harap nila, si Ma'am Lorraine at mga kadre kagaya ko. Sana po silang inimbestigahan ngayon upang matigil na po ang kaguluhan sa ating bansa at magkaisa na po ang mga political leaders natin at maglaban sila sa eleksyon, hindi gamitin ang ating gobyerno para sa mga sabwatan sa totoong kalaban ng gobyerno. Kaya kami nanindigan na hindi kami titigil sa SMNI. At sa media, ganun din dapat.
Yung dating kadre last year, nag-rally. Banta sila pag hindi daw i-release yung kanilang rally, lalaki. Tapos hindi na maabot sa Malacanang.
Talaga, kasi tuloy-tuloy na lumawak ang mga former cadre, libo-libo kami nag-surrender. We hope that the government will see it na are we still standing on just ground? Or do you have a ground to stand on?
We hope nakikinig si Pangulong Bongbong Marcos Jr. dito. Sapagkat saan kami pupunta na nagbalik loob at yumakap sa kapayapaan at kumikilala sa gobyerno at nagpailalim sa otoridad ng gobyerno kung kami pala ay nagsasalita tungkol sa transparency, good governance, at inibinubulgar namin ito mga CPP, NPA, NDF na sa loob ng gobyerno, pwede pala kaming ikulong, ipatawag dito. Yun po ang aming malaking katanungan. Are we still standing on the ground that we believe pwede kami maging bahagi ng pamahalaan sa pagtatagumpay ng kapayapaan laban sa communist terrorism? Thank you po. Merry Christmas.